Ayan po mga idol. Napakasukal na po dito sa dating sinusugahan ko ng kambing mga idol. Ayan po. Grabe na sukal. Hindi na masugahan ng kambing mga idol. Ayan po. Ah, sobrang sukal na. Kaya hindi ako nakapagsusuga ng mga kambing. Ayan po yung mga kambing ko, medyo nakakawala na sila. Pero yung mga maliliit po yung mga idol. Ayan po. Pero mga ibang kambing po nakasuga doon sa may tabi po ng kalsada. Ito po mga idol, may daan po rito pero sobrang sukal na. Medyo nakakatakot na rin. Baka mamaya makakita ka ng ahas. Ayan po, sobrang sukal na. Dito po ako susuga dati mga ka-idol. Ayan. Susuga ko po dati. Ngayon marami na sukal. Tataas ng mga damo. Taas na po nila. Ayan mga ka-idol. Sobrang taas na po ng mga uh, sukal po rito ay sa dati sinusuga ako ng mga kambing. Ayan po. Dito rin po ako nangunguha ng mga ligaw na ampalaya mga ka-idol. Ngayon ay ala na. Medyo natabunan na rin ng, ng damo. Yung mga uh, ligaw na ampalaya mga ka-idol. Ayan. Ito lang po, ito lang po malinis kasi nililinis po ito ng ginagrass cutter po ito ng uban. May-ari ng bukid. Papuntang bukid po ito mga idol. Bukid po yan. Mga ka-idol. Marami na po sukal. Kaya mga iba po mga ampalaya mga ka-idol. Ayan, may mga ampalaya po dyan. Kaya lang medyo natabunan ng mga damo na. Ayan po mga ka-idol. Mga ampalaya. Ayan. Yan po ang susuga dati. Mga kaalaga kong kambing. Ngayon medyo tumaas na. Dahil na sobrang sukal na. Makikita niyo po yung mga ampalaya. Ayan. Dito na lang po yung mga page mga ka-idol. Like, followers and share lang po mga ka-idol. Maraming salamat.